Hi guys! Hello! Good evening everyone!
One.
So for tonight, we have something to do. So nakita lang namin to sa YouTube. Actually, yung mga bata lang yung nakakita nito. So we have here our materials, Milo, and is that ate bond paper. Another one is
Iron. Iron.
iron, and another one is, important thing is the needle.
Needle.
So needle. So yung gagawin natin ngayon guys is, so inyong buhaton, gagawa kayo ng, si tawag ito?
Kampita.
Chocolate, chocolate bar. So ayun, sabi natin Chelsea, chocolate bar. So first things first is, um, ito na yung mga materials natin, napakita na natin. So first things first is, ihiwalay, hiwalay muna natin tong, ano ba yan, nabulol na tayo. Itong Milo. So we have here three Milo guys, para sa kanilang tatlo din to. So ayan. Okay, so ang first na gagawin guys ay bubutasan yung Milo.
Milo.
Sige ate, butasan mo yung sayo ate. Yung Milo mo. Ayan. So, ito yung first na gagawin. Ayan. Maraming kuan day ate. Daghang buslot. Kinahanglan daghang buhok.
Hmm, dili ra mag-usa.
Ah, di pwede usara.
Hmm, daghanon man.
Guys, is parang ibalot natin yung Milo sa papel or sa bond paper. So, parang ganito siya. Kasi, paplantsahin natin. So, naka-on na siya guys. Medium lang yung heat niya. Plantsahin natin siya. Ganon. Para hindi masunog yung mismong Milo. So, ayan. Plantsahin natin yung mismong papel. O, ganyan. Ganyan lang. Ganyan lang yung procedure niya. Ayan. Para mag-flatten lang siya guys, yung Milo. Mahulog ka na dong.
Hmm.
So, ayan. Okay na to? Okay na ba to? So, kailangan
Hawa dirabi.
flat na flat yung Milo guys. Ayan. Mahulog ka lagi diha dong. So, ganyan lang yan.
Hawa dira ba?
Ano? Padul ate, padul. Padul ang video. So, ayan guys. <coughs> Ayan. Ayan. So, tingnan natin kung flat na siya.
Oh, ayan. Ayan, para na siyang naluto, guys. So, ayan. Ito na yung result. Baliktarin natin para even yung, even yung ano, yung pagka-flat niya. So, this is the first Milo. May dalawa pa tayong Milo na i-flat. Ako lang yung nag, ano guys, ako lang yung nag-plancha kasi baka makurinti yung mga bata. So, ako na lang yung gumawa ng pagpaplantsa. So, okay na. Okay na siguro to. So, ito na yung kalabasan, guys. So, ayan, nag-flat na siya. Tingnan nyo. Padulat eh. Nag-flat na siya. So, ayan. Palalamigin muna natin to kasi medyo mainit pa. So, after nating mapalamig to is ilalagay natin to sa freezer for ten minutes. So, ayan, medyo mainit pa yan, guys. Kaya palamigin muna natin. Ito naman yung kay Ate Chelsea at kay Anton. So, ito na naman yung gagawin natin.
Kuha.
Ate. Okay, so ayan na guys yung mga Milo namin.
Ujuk.
<laughs> Mga Milo nila na naplantsa na. So, pakita niyo ate, dali. Okay, ayun. Flat na flat na siya kay baby. Kay Ate Lixa at kay Ate Chelsea. So, medyo mainit pa talaga guys. Papalamigin muna natin bago it natin i ano, lagay doon sa freezer. Kay baby, okay na ate.
Ako. Nay, pwede na nakaon.
Hindi pa, init pa.
Dili ko init pa.
Init-init pa. So, kay baby atong una isod.
Nay, pwede na.
So, ayan guys. Ilagay muna namin yun kay Anton kasi kanya yung unang na ano, malamig na. Hindi, di pa niimo kay init pa. Tadi na sa di, tadi freezer. So, ayan. Palalamigin muna natin siya for ten minutes. So, while waiting guys, we have here a buko. So, lalagyan namin ng gatas to ngayon. So, ayan. Meron na kami itong condensed milk tsaka evaporated milk. Pwede na siguro. Di pa, init pa na. So, while waiting na matigas yung Milo doon sa freezer is, lalagyan muna namin ng gatas tong, ano, bok boko. Ayan.
Oo.
Okay. Sige na, ijab na.
Mm.
Mo na kay di man maghinay. So, ayan guys.
Naina ko unda iunda nay.
Ayaw po, dag, hudta ang kuha natin condense.
Ani nay.
Kanang iba may. So, ayan, nilagyan na ng gatas.
Ka nay.
Dugang ipa ate.
Ina ko unda ka.
Sige pa, sige pa, sige pa. Sakto na, sakto na. Ayan.
Ano ko ba?
Lagyan na ng gatas. Kaluhag ba, oy?
Nay ice.
Di na, bugnaw.
Hindi. Ah, bunog na ba
Ayan, guys. Ayan na yung buko while waiting sa Milo na tumigas. Ang imo, Ate Chelsea, gisod na dito?
Pa.
Basig bugnaw na na.
Kani.
Init pa man. Ay, matiliksa.
Kani ah. Pwede na?
Kani kay ate pwede na isod nga to.
What ni?
Okay. Dali na. Butangan pa nig ice, dad.
Tingin mo siya.
Ayan, yung husband ko na parang nonchalant lang, oh. Tingnan mo. Di mabuhi ko yung moskitero, nagdugdug moskitero. Ito da kay daghang mananawan eh. <laughs> Katawa. Nakatawa ra ang nga.
Ah.
So, ayan. Yan guys, kain tayo ng buko. Kay tatay ate. Kay tatay na laman eh.
Wala na mo.
Kain.
Wala na mo?
Di aman. Habang hinukad ba?
Ang G P. Gamit.
Tawag ka. Dala na lang. Tawag na laman sila. Man na mao kuha natin hukad. Oh, hatag ni tatay ang palihog. Banaa, banaa hinay sa ko na gabi. Okay, kain tayo ng buko.
Buwan mo no?
Bugnaw man gud. Mm. <laughs> Ate. Pakita sila sa butong ate, pakita. Ma wa nakitaan. Ayan. Kain tayo guys. Kain tayo ng buko. So, ayan, meron pa dito.
Videohan tag ko.
Hmm? Unsa? Hmm, sa tamis na oh. Hindi po ni mahilig sa tamis, oy. Dili sa binali. Okay, the moment of truth. Ayan, buksan na natin.
Karon na po diri oh.
Diya, ba, ba, ayan. Sumobra pa nga to sa time eh. Hindi lang to ten minutes. Tingnan natin kung okay. So, ayan. Ayan, guys. Nabali. <laughs> So, ayan yung focus niya.
Ano ba?
Mm, mm, yeah, oh.
Achieved. Mm. Bali. Be, kan ako no? Dali. Hmm. Ato bang?
Ayaw.
Me.
Sus, wala lami.
<laughs>
Wala lami.
Unsa, unsa man ate? Anong masasabi mo? Lami? Goods? Ikaw, Dad. <laughs> Ano?
Ang mga buhat.
Achieved, Ate Chelsea? Ha? Kuya?
Ha?
Ah, harig istorya. Ano nagbasa man lagi ng imo?
Tanawa dyan na. Ay, mga dalawa dyan.
Jesus, nagnaong. <laughs>
Bleaching. Mm.
Hmm. Oh, may lami no?
Mm.
Lami dili.